Ayos, ayos na, bagong ligo na tayo. Punta muna akong tindahan mga kaangkas. Mga kaangkas, may ipapakita ako sa inyo. Yung DIY ko kanina nung nagla-live ako. Ito yun oh. Ito oh. Antik, di ba? Ayan, antik. Ayan oh. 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 Ang ginawa ko, nilagay ko dyan, tinayo ko. Oh, di ba? Oh. Ah, antik. Parang isang may pintuan. Diba? Ayos. Baway na mga kaangkas. Ganda, di ba? Cookie, saan ka galing? Wait lang ha. Meron akong regalo sa'yo. Dahil December na ngayon, ito. Ay, ito po, napakasarap ng ulam mo. Ano? Para sa ito ha. Ito. Makikita mo ito. Oh. Oh. Nakikita mo yan. Nahihiya ka pa. Ayan. Oh, ang bait mo naman eh. Hindi mo agad tinitira. Ang gusto ko sa aso. Sarap ng ulam mo. Tapos ang dami pa nito. Iwasan mo yung mga tinik ha. Tatakam na yan. Yung tagabantay ng bahay namin dito. Dalawa pa binabantayan niya, no? Doon. Kuya Oni, andun. Madilim na eh. Saka itong amin. Nakakapanchicks pa yan. Wow, sarap ng ulam.
Ka. Dali. Rico. Wait lang. Wait lang. Wait lang ha. Wait lang. Wait lang ha. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Huwag mo masunggaban. Wait lang. Puti ko na muna oh. Ha? Wait lang ha. Sarap ng ulam nito. Wait lang muna. Wait lang muna. Tabi, tabi. Tabi muna, tabi. Wait lang ha. Wait lang. Oh. Sarap. Ha? Sarap ng ulam mo. Dinurado pa yung kanin mo. Ulam mo pa ano? Ang ulam mo pa eh ano eh. Blue Marlin. Yan. Ito, baunan to. Baunan din. Kasi siya ka na, dito ko sa baunan kumain. Sarap ano? Ano ha? Alam niyo mga kaangkas, ang kwento ng asong yan, dinatnan ko na yan dito. Nung binili ko yung bahay, dito siya nakatira. Siyempre wala na yung tunay na may-ari. Naiwan siya dito sa lugar namin. Hindi niya malaman kung sino talaga yung tunay na amo niya. Pero dun sa kapitbahay namin, napunta rin siya kasi kilala din siya ng asong yan. Yun kasi ay kapatid nung dati kong binilhan ng bahay na ito. Yung may-ari ng bahay na ito, dati sila yung may-ari din sa aso. Siyempre hindi nila dinala yung <laughs> aso. Ako yung nakilala nilang parang amo-amo. Siguro nagtaka sila yung amo. Pinapakain ko siya kasi binabantayan din niya itong bahay eh. Kaya deserve niya lang na kumain ng masarap na ulam. Hindi yun panis ha. Yung kanin na yun, hindi yun panis. Saka yung ulam, hindi yun panis. Ayaw lang kainin ng mga bata.
And siyempre, parang kinaabutan na ng kinabukasan ay may panibagong ulam na kami. Kaya naisip ko, pakain na lang sa kanya. Siyempre sa tao, parang hindi na siya masarap pag naabutan ng kinabukasan. Sa aso, sobrang sarap niyan. Kaya yan, Cookie, para sa'yo talaga yan. Sa mga dog lover dyan, alam kong masaya kayo sa aso. Katulad niyan, pag mabait ang aso, parang isa yan sa nagpapasaya sa atin eh. Kaya lang, hindi talaga sa akin na aso yan. Pero pinapakain ko naman yan. Pag meron ako, pinapakain ko siya. Halimbawa, tinapay. Sinasalo ko siya. Inaabutan ko rin siya. Tigkabiyak kami. <laughs> Ganun ko kamahal yung asong yan. Grabe. Nung nawala yan, nag-aalala ako sobra. Isang linggo, dalawang linggo, ganyan siya mawala. Pero bago magtatlong linggo, nakakauwi din. Sugatan. Siguro, nanligaw, napalaban. Ganyan, mga ganyan yung aso eh. Kasi yung mga aso, territorial yan eh. Kapag hindi ka naroon at marami yung mga aso doon, naligaw ka, aso ka, eh, pagbubuyungan ka, pagtutulungan ka. Pero yan, lumalaban yan. Tingnan mo naman, kahit maliit, nakauwi pa siyang buhay. Yan si Cookie.
ANGKAS Nation!